Pag meron kayo nakikita isang politikong matagal ng politiko, artista, singer, known personality na matagal ng known personality, may nakikita kayo ng mga visible, audible persons, maraming nakakakilala, maraming sumusunod, may public life, tiyakin nyo, kaya nagsusurvive yon kasi marunong yon mag-deal with bashers. Hindi niya pinapansin. Kasi pag ika'y kilala, may bashers ka talaga. In fact, malungkot ka kung wala kang bashers kasi hindi ka pala kilala. So huwag niyong didibdibin yung mga bashers, yung mga negative na sinasabi sa inyo. That's their point. They're entitled to it. But you may not be affected. Proverbs 20:19, ang lihim ay nahahayag dahil sa mga chismis. Kaya huwag kang makisama sa taong makati ang dila. Huwag kang kwento ng kwento sa mga chismosa, chismoso, kasi ikaw nang ichichismis doon later. Eh ngayon, yung chismosa, chismoso, hindi na lang laging tao. Internet na nga yun eh. Social media na nga yun, ang bilis-bilis. Kaya kung sasali ka dyan, huwag mong dibdibin ang lahat ng nadidinig mo para hindi ka magiba. Don't listen to ranters, to complainers, to naggers. Kasi parang anay ang nagging, nginangatngat ka, mamaya, nasaktan ka na, nasugatan ka na, naubos ka na. Kaya sabi nga ng kasulatan, it's better to stay in the desert than to be in the house with a nagging wife or a nagging husband. Kasi lagi ka na lamang maiirita. Kaya huwag kayo lagi nakikinig sa mga mareklamo. Kung minsan sa office, may office mate kayo na walang ginawa kundi magreklamo, iwasan nyo na pag coffee break. Ngayon, kung kayo na iniiwasan, alam nyo, ay, ako siguro yung reklamador. Huwag kayong laging nag-e-entertain ng mga taong may reklamo, may sumbong, may galit. Dahil yung mga negative ng loob ng puso nila, ililipat nila sa puso ninyo eh. Yan nasisira ang araw nyo, samantalang hindi naman kayo yung may gawa nun. Proverbs 21:19, it's better out in the desert than at home with a nagging, complaining wife. Or reverse that, husband, mother, father, son, daughter. Sino man ang laging mareklamo, hindi masarap kasama. So, limit your engagement with them whenever your social situation could afford such distance. Para hindi kayo laging naapektuhan. And don't always listen to habitual liars. Mga sinungaling. Pag may kaibigan kayo, kakilala, na nakikita niyong nagsisinungaling sa iba, hindi inililihim sa inyong nagsisinungaling sila, Eh, gusto nyo ba silang laging kasama? Kasi pwede rin kayo naman ang pagsinungalingan. Proverbs 12:22, the Lord hates every liar. So hindi ka rin dapat masyadong nakikichami-chami, nakikibarkada sa mga alam mo manambobola sa iba, kasi ikaw din bobolahin nun. Bakit naman hindi ka bobolahin kung ugali niyang mambola? Don't listen to sweet talkers. Magkamag-anak yung dalawa. Yung laging nang-uuto, alam na alam mong merong niloloko siya sa kanyang mga magagandang salita. Proverbs 29:5, those who flatter their neighbors are spreading nets for their feet. Obserbahan niyo mga kilala niyo, kaibigan niyo, kamag-anak niyo, na pag may inuuto sila, binobola, pinapasaya sa magagandang salita, may kasunod yon. Meron silang uutangin, hihingin, kailangan. Kaya kayo din, pag pinagbobola, resist the temptation to digest the bola. Ihanda niyo ang inyong sarili dahil meron siyang balak sa inyo. Sabi ni Balagtas, kapag ang isalubong sa iyong pagdating ay masayang mukha at may pakitang giliw, lalo mong ikahanda ang iyong gagamitin pagkat iya'y kaaway na lihim. Pag sobrang laging masaya, laging may sinasabi, ang ganda ng buhok mo, ang ganda ng damit mo, pero alam na alam mo namang mamangit-mangit yung buhok mo. Yung naku, ang talino ng anak mo, ang ganda ng bahay mo, wala nang gawa kundi purihin ka, mangungutang yun. O may hihingin, o may kailangan sa'yo. O may ikinukubling panlilinlang na ang pangtago niya, bola. Proverbs 26:28, a flattering mouth works ruin. Huwag kayong magbukas ng tainga sa mga bolero at bolera. Wala kayong mapapala. And don't listen to malicious talk. Yung mga kasama nyo, kaibigan nyo, kausap nyo, laging may sinasabing mali tungkol sa kapwa, masama, nakakasirang puri, mga nakakapagpababa ng pagkatao ng mga pinag-uusapan. Huwag kayong nagpapapakinig sa mga ganyan. Maapektuhan kayo at maiiba ang korte ng inyong utak. Mamaya kayo rin, ganun na. Ephesians 4:31, get rid of all slander along with every form of malice. Alam niyo yung mga malisyoso, kayang-kaya nilang papangitin ang maganda, kayang-kaya nilang pagandahin ang pangit, kasi malisyoso nga sila. Sometimes you see that in major newspapers. Maganda na dapat yung news, ang pangit pa ng paglalagay nila ng words. Kasi sa mga tamad na magbabasa ng detail ng news, ang matatandaan lang nila yung headline, iniisip nila pangit pa rin.
Isa lamang ang headline eh. Nakalagay ba naman, "The Philippines may lose perks with the European Union." Mawawala daw yung ating mga trade benefits with the European Union. Yung pala, pag binasa mo yung news, kasi umasenso na ang Pilipinas, hindi na tayo ikinoconsider na pobre, so hindi na tayo isasama sa mga binibigyan ng limos. O, may palakpak ba? Bakit? O sige, lakasan nyo para madinig mabuti. Hindi na tayo ikinoconsider ng European Union na pobre, kaya tinatanggal tayo sa mga bibigyan ng privileges. Pero ang malisyosong dyaryo, sabi, "Philippines may lose perks with the European Union." Parang sisisi mong gobyerno, ayan, nawalan tuloy tayo ng perks. Alam na alam mong malisyoso. Ang pangit ng pagpapakita, ang ganda ng balita. So makikita nyo, kahit sa kapwa nyo, kahit sa tao, kahit sa sarili nating pamilya, may mga ganong pagdadala ng balita. Maganda naman pala yung news, pero ang pangit ng presentation. Nakakaapekto. Kaya dapat tayo nanunuri. And don't listen to vexing, disturbing, and stressful talk. Lagi na lang end of the world. Lagi na lang 666. Lagi na lamang na maiiba lang ang kulay ng buwan, darating na ang Diyos, mawawasak na ang planeta, magkakagiba-giba na ang lahat ng buhay. So, kahit sa simbahan kuminsan tuloy, napaka-negative ng nadidinig mo lagi. Walang pinag-uusapan kundi ang kasalanan ni ganito, ang karumihan ni ganon, ang parusa sa kanya. Negative. Well, we should hear negative things in proportion and in its correct context. We should protect ourselves from needless negation of even positive things. Yung nakakainis, nakakayamot, nakakapagod, dapat huwag niya nang pakinggan. May mga pamilya na ang laging topic nila, yung kinakabwisitan nilang hipag, pero yun ang laging topic. Yung mga nakakainis sa kapitbahay, yung mga nakaka-stress na mga kakilala, kaibigan, yun ang topic. Ginagawa niyo silang star. You are fans. Negative fans, but fans. Gusto niyo ba yun? Ephesians 4:29, stop all your dirty talk. Say the right thing at the right time and help others by what you say. Nakakatulong ba yung sinasabi mo? Hindi. Kasi, mga kapatid, tayo nilikha sa wangis ng Diyos. Hindi man tayo kabaitan, may likas pa rin tayong bait. Kaya pag may nadidinig kang masama at pangit tungkol sa kapwa, may bahagi rin ng puso mong nasasaktan. Kahit hindi mo laging nararamdaman yon. At pag ika'y nagsasalita ng pangit sa iyong kapwa, naninira ka, kahit gusto mo yung resultang nasira siya, may pagkatao ka pa rin na bahagi ng Diyos na nagdaramdam pag nakakasira ka ng kapwa. At pag hindi ka nakikinig doon sa munting tinig na yon na nagdaramdam dahil sa mga kabalbalang ginagawa mo, maiiba ang korte ng iyong utak, pasama ka ng pasama. Hanggang mamaya, di mo na dinaramdam kasi namanhid na ang iyong budhi.
Kahit ka galit sa isang tao, pag ginawan mo siya ng masama, dinaramdam mo rin. Kasi tao ka na nilikha sa wangis ng Diyos. Kaya pag may sinasabi kang maganda, may tulong kang binibigay, may ginagawa kang tama, may bahagi rin sa'yo na galing sa Diyos na nagagalak, nagbubunyi, na-edify. Kasi you were created in God's image. Do not destroy that image of God in you by doing what negates the Spirit of God. Huwag niyong kontrahin yung likas na kabanalan na nakatanim sa bawat tao sa pamamagitan ng paggawa ng kabaligtaran ng kabanalan. Kasi hindi ka pwedeng manira at manakit ng kapwa na hindi ka muna unang nasasaktan. Na hindi ka muna unang nasisira. Lalo't kamag-anak mo, kaibigan mo, mahal mo sa buhay, o dati mong mahal sa buhay, ang sinisira mo, parang may ipis ka sa noo, binaril mo, patay ang ipis, pero butas ang bungo mo. Wala tayong pwedeng gawing negative na hindi rin natin ipagdaramdam. Because we're all parts of one another. Lahat tayo likha ng Diyos. So stop stressful talk. Lalo na yung mga nanggugulo sa mga religious issues. Tahimik na yung tao, maganda ang effect sa kanya ng kanyang pananalig, payapa ang kanyang buhay. Huwag niyo nang guluhin ng sari-sari mga religious issues. Sa Acts 15:24, nabalitaan namin ginugulo kayo ng ilang kasamahan namin galing dito kahit hindi naman namin sila inutusan. At binabagabag nila kayo sa pamamagitan ng kanilang itinuturo. So maraming katuruang nakakabagabag. Mga kapatid, lahat ng katuruan nasa Biblia. Gusto mong matakot? Meron. Gusto mong mag-guilty? Meron. Gusto mong mawala ng kapayapaan? Meron. Gusto mong maging malupit ka sa kapwa? Meron. Meron na makukuhang verse na magsusupport sa'yo. Pero gusto mong maging mabait? Meron din. Gusto mong maging mapagpatawad? Lalong meron. Gusto mong matahimik ang loob mo? Meron. So, ang nagpapagulo o nagpapatahimik sa loob mo ay kung saan ka nagtutuon ng pansin. Kung ano ang iyong dinidinig. At nakakalungkot na marami mga preachers and teachers na hindi ko alam kung ano ang mga nangyari sa buhay nila, kung ano ang mga kabiguan, kapighatian, kapaitan, na ang lahat ng lumalabas sa kanilang teaching, yung mapait, yung masakit, yung nakakapagpahirap, nakakapagod, na para bang gusto nilang gumanti sa mundo. Kaya kahit sa mga spiritual so-called or religious preaching, pipiliin mo pa rin ang papakinggan mo.
Because everything is in the Bible. Gusto mo ng horror, ang dami. Gusto mo ng paraiso, ang dami. Gusto mo ng kapayapaan, marami. Gusto mo ng kaguluhan, marami. Gusto mo maging anti-anybody ka, marami. Pero gusto mo maging pro-anybody ka, marami rin. Kaya itinuwid ni Jesus eh. Sinala niya yung lahat na nakaka-stress. Nakaka-stress sa mga law, nakaka-stress sa mga kautusan, nakakapagpatigas ng puso, mga nakakapagpalupit ng mga katuruan. Sinala niya lahat. Sabi niya, ano niya lahat ng yan, kalimutan niya na, there's only one law I'm giving you, love. And there's only one thing I like for you, rest. Kaya itinuwid ni Jesus. Eh may Jesus na, pag nilampas-lampasan mo pa siya, kung kani-kanino ka pa kumuha ng mga nakakatakot, nakaka-guilty, nakakapagpahirap ng loob at nakakapagpagalit, may stress ka. Kaya hindi lahat ng nagre-relihiyon napapahinga, merong lalong napapagod. Depende kasi kung anong dinidinig, kung anong nadidinig.